Kami.
Kailangan.
Jess, ano masasabi mo? Natatanaw natin ngayon yung tren. Ay, putik, naharangan yung tren.
Kaya bilis mo na.
Ayan po, nakikita niyo po yung tren. Iniiwan po kami.
Kaya pala habulin takbo yan eh, no?
Ay. <laughs>
Habulin po namin yan hanggang Bicutan.
Oh, Jake, ano masasabi mo?
Malapit na, malapit na.
Kaya natin habulin eh, no?
Tangin ng barbero yan, sabi ko lang.
<laughs> Ay, putik, lumayo.
<laughs> Matay na siya.
Nag-traffic po. GG.
Okay, talo.
Good game.
Nice try.
Dahil po sa
Okay, nice try to us.
di nasa pagkakataon, kailangan po natin magdagdag ng tag.
Signing off. Gagawa po sana kami ng umatik mong eksena dito. Kaso wala na yung tren.
Gumastos po. <laughs> Kailangan po natin gumastos ulit.
Gumawa po kami ng maling, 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 maling combo.
<laughs> Bali, hahabulin ngayon ni Kuya to hanggang Alabang. Libre ni Jess. <laughs>
Yun.
Ano ka?
Ay, tingnan natin kung magkano kaya ang ano, metro hanggang Alabang.
Hanggang Alabang. <laughs>
<laughs> Babayaran natin kay Jess.
Oh, Jess, try lang.
Ako tayo, no?
Oo.
Siyempre nahawakan dun.
Oo. Hindi, pati pagkukusa naman si Jess kahit ano.
Oo, sa bagay.
Bukas <laughs> pag naglilima.
Yung puso niya, ang taba eh.
Taglilima ako na magdadagdag.
Ayun, no?
Tiglilima ba to? Problema na ito, 100 yung binigay namin.